Hi guys! Good morning po! Welcome to my YouTube channel. Ngayon pong araw na to, araw po ng Linggo, Father's Day po ngayon. Kailangan po namin bigyan yung mga tatay ng konting ikasisiya nila. Pakain na hamburger. Tara guys, samahan niyo po kami. Ay, meron po
Kaya ang pahiling sa inyo, this coming July 14, linggo po yan.
Guys.
Ito na inaabangan ng bawat Pilipino.
Kuya!
Dahil alam mo naman, kayo ang bida dito.
Alam na, akin na kayo!
Linggo natin sisimulan to para tuloy-tuloy. Non-stop na ang bibigyan ng saya, ligaya at pag-asa.
Kuya!
Dahil nandito na.
Bigyan mo. Ito po, bibigay po namin sila kasi Father's Day po ngayon. Ito. Mamita po, Mamita Vlog. Subscribe po. Halika, halika kayo dito, dito kayo. Hindi, baka masagasaan ako. Oo. Oo. Ano to, Mamita Vlog. Mamita Vlog. Ito pa guys.
Reparo sa likod, abante rin po na mga biyari.
Oh, yung Father's Day ngayon, kaya binibigay.
Reparo sa likod, abante rito sa unahan, mga reparo. Reparo dyan sa Hubog po, bago. Abante rin sa unahan, bago.
Ano mo ba?
Saan yan, de? Ah, pahingi naman.
Traffic na, traffic!
Reparo dyan sa likod.
Meron na dyan?
Wala na lalabas sa puso.
Subscribe po.
Salamat po. Ingat kayo vlogger, di ba?
Wow.
Sticker to eh.
Sticker na yan.
Sticker na dati hindi.
Oo, pwede. Oo nga eh. May pagawa nga ako ng bago.
O si Ate yan po.
May pagawa ako ng bago.
Vlogger to, vlogger.
Diba? Kasi yung una hindi. Dikit nyo na lang na idikit.
Ito.
Ah. Hamburger. Subscribe po. Bye!
Bigyan mo pa, ayan, ayan. Alam niyo, namimigay kami kasi Father's Day, kaya ay bibigay namin sa mga tao ito. Ayan.
Reparo dyan, reparo.
Oy. Ayan, ayan na.
Subscribe, ah. Mamita Vlog.
Bigyan mo.
Subscribe po, ah.
Paabot pa kayo.
Kaway kayo, kaway, kaway.
Thank you, salamat.
Hamburger! Dalawa na lang.
Tatakbo ba kayo, Nay? Tatakbo kayo?
Ha?
Tatakbo kayo?
Dalawa na lang.
Oh, vlog ko ni nanay ko.
Oh, Mamita Vlog.
May vlog pala kay nanay.
Kain na kami. Subscribe kayo sa akin, ha? Mamita Vlog.
Thank you.
Tara guys, so uwi at kakain pa kami, kakain tayo. Namigay po kami ng hamburger kasi Father's Day po ngayon. Eh ngayon, kanina po kami, ang daming tao. Pagbalik po namin bigas naman. Thank you, Daddy, for ano, sa mga sponsor. Thank you po.
Thank you po, Ate Dali.
Ano? Oo. Lahat, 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 lahat. Shout out sa inyo lahat. O, di ba? At bukas sa medical mission na naman po kami. Kaya pupunta kami ng hamburger, ay ng Jollibee. Namigay po kami ng hamburger. Tara po guys, kakain po tayo. Ayan, meat. Ito ang bagong Jollibee. Ito ang bagong gawa na nirepair. Ito na ang sistema. Naging ganyan na, inalis na yung mga harang. Pero nagbukas na. Kaya lang, iba na style. Hindi katulad ng maganda. Baka iba na ang naging may-ari nito. No? Baka ibinenta na. Andito kami, kakain kami kasi napagod kami. Nalungan ako. Okay. Kakain na po kami. Tara, kain po tayo, guys. Kain po tayo. Nag-order siya ng jelly hotdog, wala naman siyang nakuha. Kaya eto ang kanya kakainin. Eh, sabi ko, hamburger lang pala kailangan niya.
Meron naman si Angel, ayaw naman niya. Pero kain ako. Kain tayo. Hi guys! Andito na po kami sa bahay, nakauwi na po kami. Galing po kami sa kanto ng Morning Breeze, namigay po kami ng mga hamburger sa mga tatay kasi po Father's Day ngayon. Kaya po naisipan namin magpunta at mamahagi sa mga tricycle boy kasi nakakaawa din naman sila kahit paminsan-minsan, siyempre bigyan natin ng importansya yung mga gano'n kahit tricycle boy ba sila eh. Nakakatulong din naman. Magpapasalamat ako sa inyong lahat. At shout out sa inyong lahat. Ingat po kayong lahat. Love you. Okay, bye-bye guys. Thank you po. Ingat po kayo. Love you. Bye, Beth. Dali, hello. Riza. Bye. Okay, bye.